Sa good news, oh, ngayong Biyernes, oh, yung pong traffic light ay may light na. Sa San Fernando City, sa Pampanga. Oo, na ilang buwan nang hindi naman pinapailaw. Ngayon ay gumagana na. Narito report.
Mas okay po ngayon, ma'am, kaysa po sa dati. O, wala lang isang kalahating oras po.
Minumura kami, ganon. Gawa ng ang bagal daw ng daloy ngayon, maluwang na po.
Maayos. Wala, wala nang delay.
Yan ang positibo at masayang pahayag ng mga residente at mga motorista sa daloy ng trapiko sa Telabastagan Road at Pannings Road sa City of San Fernando, Pampanga. Ito matapos gumana at mapailaw na ang itinayong traffic light sa kalsada. Matatandang nung nakaraang buwan, inirereklamo ng mga motorista at mga residente ang traffic light na inilagay sa lugar pero ilang buwan nang hindi pinapagana. Nagturuan pa ang Department of Public Works and Highways at lokal na pamahalaan kung sino ang dapat magpailaw sa traffic light.
Ay kanino ba talaga ang mga pagpapailaw, ang pag-ooperate ng mga traffic light? Sa inyo ba yan or sa LGU? Ano-ano ba talaga yung mga traffic light na yan? Kanino responsibilidad yan? Yung pag-ooperate?
Opo. Base po doon sa ating Memorandum of Agreement, ay ang ating pong kasama sa LGU ang mag-ooperate po nito.
Aasahan na po ba namin na by then na coordinate na ninyo sa San Fernando Electric Cooperative ang paglalagay ng ilaw dyan sa traffic light na yan, Engineer David?
Yes, sir. Actually, na-coordinate na po siya. Nag-ano na tayo, nag-advance na tayo dahil nagmamadali na nga po yung ating mga motorista. Excited na sila sa pagka-energize ng ating bagong stoplight sa may Telabastagan.
Yun. Oh.
So, ang update po natin ngayon para lalo silang mas ma-excite.
Oh.
<laughs> Ang update is today, napakiusap po natin sa SFELAPCO.
Matapos ma-air ang reklamo ng mga residente at motorista, agad namang kumilos ang DPWH at LGU ng San Fernando para mapailaw na ang mga traffic lights.
Masaya kami dahil una ay wala lang masyadong nagrereklamo, meaning hindi sila nagdudusa. Maganda ang epekto sa kanila. Ano? At yun yung isang accomplishment namin na lagi namin gustong maibigay sa public natin. Sa tulong po ng bawat isa ay natapos naman po. Ito naman po yung talagang isang papel namin sa aming ahensya na makapaglingkod sa public ng naayos, ng naayon sa utos at tamang Gampanin po ng isang public servant.
Ay, Diyos ko, parang nabunutan ako ng tinik. Kasi siyempre, no, alam mo naman yung mga tao. Siyempre, pag discomfort sila, talagang magrereklamo sila, iiyak talaga sila. At siyempre, ang mapagbibintangan, ang mayor. Tayo naman, hindi naman tayo nagkulang. Hindi naman tayo nagkulang sa follow-up sa DPWH. Dati, sabi nila, ba't anong nangyayari? Ba't hindi umaandar? Eh, nung umandar, ang sabi na naman nila ay, ba't ang tagal mag-green? Ba't ang tagal mag-red? Sa mga ka-Fernandino ko po, asahan niyo po na nagtatrabaho tayo dito. Alam po natin ang pangangailangan ng bawat Fernandino dito po sa siyudad ng San Fernando. Rest assured po na nagtatrabaho po ang inyong mayor.